Kay Manny Pacquiao. <laughs> Kasi si Manny Pacquiao, pag sinuntok mo sa kabilang pisngi at inaro niya yung kabilang pisngi, aba, ay tulog ka kay Barrios. <laughs> Kaya hindi applicable sa mga boxing hero ang, ang batas na ito.
Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad,
Narinig na ninyo na sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong labanan ng masama ang masama. Kung sampalin ka sa kanang pisngi, ibaling ang mukha at ibaling ang kabilang pisngi. Kung may magdemanda sa iyo para kunin ang iyong sando, ibigay mo pati ang iyong kamiseta. Kung may pumilit sa iyong sumama sa kanya ng isang kilometro, dalawang kilometro ang lakarin mong kasama niya. Bigyan ang nanghihingi at huwag talikuran ang may hinihiram sa iyo.
Isang mapagpalang araw nawa po sa ating lahat. Ngayon po ay narinig natin sa Ebanghelyo ang napakabigat na turo ng ating Panginoon. Kung noon ay naririnig natin na ngipin sa ngipin, may kumuha ng iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong damit. Kapag may sumapak sa iyo, ibigay mo pa ang kabilang mukha at ipasapak mo pa rin para pantay. At ang hirap, ang hirap noon. At mm, mayroon po ako nabasa o napanood na, na comedy skit, yung contest ng mga bata. Malimit nating napapanood sa mga contest sa T V. Anong gusto mo maging? Sabi ng mga bata, sabi nung gusto ko maging doktor para makatulong sa mahihirap. Ganun lagi, para makatulong sa mahihirap. Ang galing ng motivation ng bata, no? Simula sa pagkabata, pagtulong sa mahirap. Ikalawang contestant, anong gusto mo maging? Gusto ko maging abogado. Ang tataas ng kanilang mga pangarap talaga. O bakit gusto mo maging abogado? Para makatulong sa mahirap. Ay yung ikatlo, anong gusto mo maging? Gusto ko maging mahirap. Eh, bakit gusto mo maging mahirap? Para tiba-tiba. <laughs> Talagang mas motivated yung pangatlo. Ganon talaga, ganon. Pero kidding aside, ang gaganda ng mga panimula ng mga bata. Pero kapag habang tumatanda na, nagiging iba na. Iba na yung kanilang motibasyon kasi nga yung kapaligiran, nasa kapaligiran na. Pero kapag nasa pamilya pa lang, nasa pamilya pa lang, yung hindi pa nakakapaglaro sa labas, hindi pa nakakasalamuha ng mga sa ibang bahay, ay talagang puro pagtulong, puro pagtulong. Wala pa silang kaalam-alam. Hindi, pero habang tumatagal, habang tumatagal, nakikita nila na survival of the fittest ang mundo. Talagang kung sino yung fit, siya yung mabubuhay. Kaya nagkakaroon ng greediness. Puro pasarili, pasarili na lang. Pero ang ating Panginoon ngayon nga, sinasabi niya, Uh, ibigay mo ang iyong bala, ang iyong damit pag may kumukuha na yung balabal, pati damit ibigay mo na. Pag may pinapapasan sa iyo ng isang kilometro, pasanin mo na ng dalawang kilometro. Kasukdulang <laughs> lumampas, baka yun nagpapapasan. Hindi, dito na, dito na, hindi. Ayaw ko, dalawang kilometro to. Ang hirap, ang hirap ng ganun. Pero tatandaan natin, meron tayong uh, kasabihan, it takes two to tango. Yung kailangan kailangan dalawa para magkaroon ng tango, yung sayaw na tango. Ibig sabihin ng kasabihan na yun, kapag, kapag ang isa ay nagagalit at sinalubong mo ng galit, ay talaga namang magkakaroon ng away. Pero kung yung isa nagagalit, sabi, naalala ko si Bishop, hayaan mo lang. <laughs> Sabi niya ganyan, hayaan mo lang magsalita yung asawa mo. Sabi niya ganyan, hayaan mo lang magalit asawa mo, huwag mong sasabayan. Pag natapos na siya, hindi na siya galit, saka mo beng-bangin. <laughs> Sabi niya. Ganun si Bishop eh. Tawag, ang isa pang, yung sampung utos ng pag-aasawa, naalala ko yun, nung kinasal kami, yun yung homily niya eh. Uh, wag daw sisigawan ang asawa, malibang masusunog ang bahay. <laughs> Yan, mga tirada ni Bishop Tony. Tony Palang. Ayun, ganun, it takes two to tango. Hindi, hindi katwiran na kapag sinapa ka ay sasalubungin mo rin at makikipag, makikipagsapakan ka. Hindi. Pagpasensyahan mo na. Ginawan ka ng masama, gawan mo ng mabuti. Asa naman ang hanggang saan ang konsensya niya kung titirahin ka pa ng titirahin, no? Chinismis ka, hayaan mo lang. Babawi yan sa ibang bagay. Ah, may mga experiences po akong ganun na bahala na sa kanilang konsensya, natuto na ako magpatawad. Pero kung da- dati, ano talaga yung tendency ko, gaganti ako, sinira mo ako eh. Gaganti ako. Pero ngayon hindi na. Hayaan mo na yun. Kaligayahan nila yun. Ang mahalaga ay nakakasurvive naman. Ganun na lang, ganun na lang. Kahit sa papaanong paraan, kahit manghirap gawin, hindi mo, hindi talaga natin kayang gawin, hindi ko talaga ito kayang gawin kung hindi sa tulong ng banal na Espiritu. Kaya itong pagbibigay ng sharing, faith sharing, ay talaga namang nakakatulong po ito ng malaki. Nakakatulong ito ng malaki. Lalo na sa, sa TikTok po kasi, um, usually, nagkakaroon po tayo ng five hundred, seven hundred, mga ganun na views. Ay malaking bagay po yun. Ang hirap kayo mag, <laughs> mga, sa, sa mga pamayanan na pinaglilingkuran ko. Ang hirap humanap ng followers. <laughs> Ang hirap humanap ng mga makikinig sa'yo na magsisimba. Pero dito po sa TikTok, talaga si TikTok yung nagpi-feed. Kaya meron tayo mga five hundred plus na views, six hundred plus na views.
Marami. Malaking bagay yun, malaking tulong yun sa misyon ni Kristo na nakakarinig ng magagandang balita. Mga kapatid, isang, isang pagpapala po na mabiyayaan tayo na ng ganitong pagkakataon na ginagamit tayo ng ating Panginoon upang maipalaganap ang misyon ni Kristo. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil sa kabila ng ating mga kasalanan, ng aking mga kasalanan, ay patuloy niya pa rin akong ginagamit. At yun ang sanang hindi mawala, yung tiwala ng Panginoon na gamitin ako. At sa kabila ng mga tumutuligsa, tumutuligsa sa atin, ay uh, maging living, living na proof na pagpapatunay na kaya nating isabuhay sa tulong ng Banal na Espiritu yung aral ng ating Panginoon. Yun lang yung pinakamaganda. I-apply natin sa ating sarili. Mai-apply ko sa aking sarili bilang kahit hindi na ako magsalita, makita ng mga tao na ito yung Kristiyano. Ito pala ang Kristiyano. Meron pala talaga. Kaya pala talaga. Yung kapag ginawan ka ng masama, eh kaya mong gawan siya ng mabuti kahit ano pa yung nangyari. Pero itong, <laughs> itong batas na ito, itong, itong turo ng ating Panginoong ito ay hindi applicable sa, sa kay Manny Pacquiao. <laughs> Kasi si Manny Pacquiao, pag sinuntok mo sa kabilang pisngi, inaro niya yung kabilang pisngi, aba, ay tulog ka kay Barrios. <laughs> Kaya hindi applicable sa mga boxing hero ang, ang batas na ito. Pero yun nga, eh, sports yun eh. <laughs> Biro lang po. Life is beautiful. God bless us all.
Nais ko nang pigilin ang ikot ng mundo. Nais ko nang limutin ang oras ng buhay ko. Sa magdamag na pagluha ang aking kapiling, di mapigil ang abdi at sakit ng damdamin. Paano na ang buhay ko kung ayaw ko nang baguhin? Ang natitirang pag-asa ay ayaw ko nang isipin. Pagkantanging kabiguan ang laging nasa isipan, para bang nakaukit hindi ito malimutan. Panginoon, ako ngayon ay iyong tulungan. Abutin mo ako pagkat di ko na ito makayanan. At alam kong isang tawag mo lang, habis ay mapapawing lubusan. Tanging ikaw lamang ang inaasahan.
Nais ko nang pigilin ang ikot ng mundo. Nais ko nang limutin ang oras ng buhay ko. Sa magdamag na pagluha ang aking kapiling, hindi mapigil ang hapdi at sakit ng damdamin. Paano na ang buhay ko kung ayaw ko nang baguhin? Ang natitirang pag-asa ay ayaw ko nang isipin. Pagkantanging kabiguan ang laging nasa isipan, para bang nakaukit at di ito malimutan. Panginoon, ako ngayon ay iyong tulungan. Abutin mo ako pagkat di ko na ito makayanan. At alam kong isang tawag mo lang, habis ay mapabawi lubusan. Tanging ikaw lamang ang inaasahan. Panginoon, ako ngayon ay iyong tulungan. Abutin mo ako pagkat di ko na ito makayanan. At alam kong isang tawag mo lang, habis ay mapabawi lubusan. Tanging ikaw lamang ang inaasahan. Tanging ikaw lamang ang inaasahan.